Bago simulan ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pasasalamat, pagpapala at biyaya. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong araw. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa bagong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Aming Amang nasa langit, kami po ay lumalapit sa inyo sa umagang ito. May pusong mapagpakumbaba at nagpapasalamat. Salamat po sa bagong araw na ipinagkaloob ninyo. Sa pagmulat ng aming mga mata, kami binigyan ninyo ng panibagong pagkakataon upang mabuhay, magmahal, maglingkod at magbago. Dakila ang inyong katapatan, O Diyos. Ang inyong awa ay laging bago tuwing umaga. Hindi kami karapat-dapat, subalit muli mong ipinapadama ang iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat po sa biyaya ng buhay, sa aming hininga, sa aming pamilya, sa katahimikan ng gabi, at sa bagong simula. Panginoon, sa oras na ito kami nagsusumamo ng kapatawaran. Linisin mo ang aming puso't isipan sa anumang kasalanan, kamalian at kahinaan. Patawarin mo kami kung kami nagkulang sa iyo, sa aming kapwa at sa aming sarili. Gawin mo po kaming karapat-dapat sa iyong presensya. Tulungan mo kaming magsimula muli na may pusong masunurin, mapagpakumbaba at tapat sa iyo. Salamat po, O Diyos, sa lahat ng iyong biyaya, malaki man o maliit. Salamat sa tahanan, pagkain, kalusugan, mga mahal sa buhay, at sa katahimikan ng sandaling ito. Salamat sa bawat hakbang ng aming buhay, sa bawat tagumpay at maging sa mga pagsubok. Sa lahat ng bagay, tunay ngang dakila ang iyong katapatan. Aming Ama, Ikaw po ang aming gabay at lakas. Iniaalay namin sa iyo ang araw na ito. Manguna ka sa bawat desisyon, kilos at salita. Tulungan mo kaming magpakita ng kabutihan sa aming kapwa. Bigyan mo kami ng karunungan upang mapili ang tama. Ilayo mo kami sa tukso, kapahamakan at mga bagay na hindi nakalulugod sa iyo.
Sa mga taong papaharapin mo sa amin ngayon, naway maging liwanag kami at kasangkapan ng iyong pag-ibig. Gamitin mo kami upang magdala ng kaginhawahan, pag-asa at katotohanan. Dinadalangin namin ang aming pamilya, O Diyos. Pagpalain mo sila, ingatan at gabayan. Hipuin mo ang bawat puso sa aming sambahayan. Naway maghari ang pagmamahalan, kapayapaan at pagkakaisa sa aming pamilya. Ibigay mo ang kanilang mga pangangailangan. Ipagkaloob mo ang kagalingan sa may sakit, kalakasan sa nanghihina at pag-asa sa nawawalan ng direksyon. Sa aming mga anak, Panginoon, ipagkaloob mo ang karunungan at mabuting kinabukasan. Sa aming mga magulang at nakatatanda, bigyan mo sila ng lakas at kapanatagan. Sa aming mga asawa, itaguyod mo ang aming relasyon sa katapatan at pagmamahalan na nakasentro sa iyo. Panginoon, itinataas din po namin ang aming bayan. Maawa ka sa aming bansa. Gabayan mo ang aming mga pinuno. Bigyan mo sila ng takot sa iyo, malasakit at katapatan. Naway manaig ang katarungan, kapayapaan at kaunlaran sa aming lipunan. Palayain mo kami sa kasinungalingan, katiwalian at kaguluhan. Ipinapanalangin din po namin ang iyong simbahan. Patuloy mo itong palakasin upang maging liwanag sa gitna ng kadiliman. Ipagkaloob mo sa mga lingkod mo ang katapangan at kabanalan. At sa buong mundo, O Diyos, naway kumilos ang iyong Espiritu upang ipahayag ang pag-ibig, kapatawaran at kaligtasan sa lahat ng tao. O Diyos ng kagalingan at kaaliwan, itinataas po namin ang mga may sakit pisikal man, emosyonal o espiritual. Hipuin mo ang kanilang katawan, puso at kaluluwa. Ipagkaloob mo ang himala ng kagalingan. Sa mga nawalan ng pag-asa, palitan mo ng kapayapaan ang kanilang takot. Sa mga nalulumbay, yakapin mo ng iyong pag-ibig. Tulungan mo rin ang mga walang hanap buhay, mga nagugutom at mga nawalan ng tirahan. Ikaw ang Diyos na tapat at tumutugon. Gamitin mo kami upang maging kasangkapan sa pagtulong at pagbibigay ng liwanag sa kanilang kadiliman.
Sa huling sandali ng panalangin ito, Panginoon, muli naming iniaalay ang aming buong pagkatao sa iyo. Ang aming puso, isipan, katawan, at espiritu lahat ay iyo. Gamitin mo kami sa iyong layunin. Hindi na kami mabubuhay para sa aming sarili, kundi para sa iyo. Sa bawat hininga, sa bawat hakbang, naway madama ka namin. Sa bawat tagumpay at kabiguan, ikaw ang aming sandigan. Maging ikaw ang sentro ng aming araw, ng aming buhay. Tulungan mo kaming maging tapat, mapagkumbaba at masigasig sa pananampalataya. Salamat sa pag-ibig mong hindi nagmamaliw. Sa ngalan ni Jesus, aming tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ah, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.